Luzon, Visayas, Mindanao, saan man sulok ng mundo, ang tao nagmamahal sa bayan, nagmamahal sa bawat Pilipino.
Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago.
Mayor, former President Rodrigo Roa Duterte!
Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na trapo.
Lights please, lights.
Madilim na kahapon,
Sigaw niyo sa mundo!
ikaw ang mag-aahon.
Ang nagmalasakit, nagmahal.
Sa piling mo, Digong, mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na at magbago.
Relax lang po kayo.
Hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
Medyo paos ang boses ko. At pasensya na ko, ninyo ako.
Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo
Maraming ko papunta ako dito kung anong sasabihin ko.
Duterte para sa tunay
Puno kanina.
Malinis ka.
na pagbabago.
Baka ihi mo ito, ha? Nakakaubos talaga ng laway.
Masdan mo ang paligid, talamak mga krimen,
What do you expect?
rape, droga at mga nakawan, dapat nang mapigilan.
The national government, particularly ang Malacanang. Anong gusto ninyong response? Ni wala kayong
Tayo na, Pilipinas, tayo na at magbago.
mga seminar, mga doon na ganon. You never educated the Filipino people.
Hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
You want the Filipino to remain ignorant para you can do what you want with the country.
Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo
Yan ang totoo. Kasi ginagago ninyo para walang alam ang taong bayan.
Duterte para sa tunay na pagbabago.
Well, kaming nakapag-aral at may alam kundi,
Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo
hindi katanggap-tanggap yung ginagawa ninyo. Sa umpisa pa lang, binibili na ninyo yung signature ng Pilipino.
Duterte para sa tunay na pagbabago.
Yun ba ang People's Initiative? You know, national, provincial, city, munisipyo,